Homecoming parade ng mga Pilipinong atleta na lumaban sa 2024 Paris Olympics, inaabangan na ngayong araw. Mahigpit na seguridad ipatutupad sa mga daraanan ng parada. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
Ramdam na ramdam na ang excitement sa Maynila para sa magaganap na homecoming ng mga Olympians. Kapansin-pansin na may mga tarpaulin na nakakabit sa mga poste sa mga lugar na daraanan ng ating mga manlalaro mula sa Paris Olympics. Sa mga tarpaulin nakalagay ang mga larawan ng mga Olympians maging ng mga nag-uwi ng medalya. Sa kanilang homecoming, magsasagawa ng parada mula sa Pasay City hanggang sa Rizal Memorial Sports Complex sa Manila. Magsisimula ang parada alas 3:30 ng hapon sa may Aliw Theater sa Pasay City. At babagtasin nito ang Roxas Boulevard, kakanan sa P. Burgos patungong Finance Road, at kakanan muli sa Taft Avenue, kakanan sa President Quirino Avenue, at muling kakanan sa Adriatico Street patungo na sa Rizal Memorial Sports Complex. Inaasahan na magkakaroon ng mahigpit na seguridad ang Manila at Pasay City Police. Ang Manila Police ay magdi-deploy ng 400 police personnel. At isa sa ipatutupad ng Pasay Police ay ang paglalagay ng police desk. Samantala, inaabangan na ng mga batang Malate ang pagdating ni two-time gold medalist Carlos Yulo.
Unang-una, talagang proud na batang Malate talaga dapat ang sabihin. Hindi talagang batang, batang Malate yan dahil taga Leveriza yan eh.
Sobrang proud ang buong Malate para sa kanya dahil yung karangalan na binigay niya dahil galing siya sa lugar namin. Sobrang solid talaga ng ano, sobrang surreal ng feeling.
Ang Rizal Memorial Sports Complex na kung saan magtatapos ang parada ay ang lugar kung saan noon nag-iensayo si Kaloy. At ilang metro lamang ang layo nito sa kanilang bahay. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.